Natapos tayo sa nakaraan kwento sa pagsipa ni Siwo ng malakas sa isang mabangis na hayop. Makikitang si Silwa ay gulat na gulat sa pangyayari. At nag-iisip si Siwo kung paano niya kakainin ang kanyang napatumba. Magsimula tayo sa panibagong kabanata sa isang baliw na aso o sa tawag na Shudderwock. Ay bagsak at umuusok pa ang pisngi nito sa ginawang atake ni Siwo. Kanusod naman ay mangha-mangha si Siwo sa kanyang mga nagagawa at sa kung ano pang kaya niyang gawin. Si Silwa naman ay makatingin pa rin sa malayo habang nag-iisip na yan pala ang tinatawag na martial arts. Sana ay hindi yon ang uri ng kapangyarihan na mayroon siya mula sa simula, isa pa rin kasing teknik na ginawa ng mga tao. Malaki talaga ang kaibahan at pamamaraan dahil hindi ito ginawa upang tumugma sa isang katawan ng halimaw at lakas. At dagdag pa sa kanyang katayuan ngayon ay hindi pa ganoon katagal sa pagkakaroon ng katawan ng isang halimaw. Pero, pinahanga niya ako sa kanyang ipinakitang laban, pinatunayan pa rin niya kahit sa kabila ng kaibahan or kapabilidad, nagagamit pa rin niya ng maayos, malakas pala sa inaakala ko itong si Siwo, at ang kanyang mga potensyal na kakayahan. Naputol bigla ang iniisip ni Silwa nang magsalita si Siwo na, naipatumba ko na ang baliw na to, ano pa ba ang kailangan kong gawin? At dagdag pa niya na, pansamantala, sa tingin ko nanalo na ako. Tiyak na hindi ko kakain ito kung hindi ko ito nailigpit katulad ng sinabi mo. Sabi naman ni Silwa na may demonyong ngiti, well, syempre hindi yon. Una sa lahat ay, mag-uusap tayo sa bagay na yan pagkatapos ng iyong tunay na tagumpay. At hindi nakasagot si Siwo. Ngunit sa hindi inaasahan ay, biglang kinagat ng baliw na hayop ang kanyang balikat at nagsilabasan ang maraming dugo. Habang tangtaka sa nangyayari si Siwo. Tuloy-tuloy pa rin sa pagkagat ang baliw, hanggang tuluyang nangamaangat si Siwo. At makikita patuloy na pagdurogo ang katawan ni Siwo. Pagkatapos ng pangyayari ay, nakahandusay na si Siwo at duguan nitong katawan. Isang baliw na aso na dugo ang mga ngipin na handa paring umatake sa ating bida sa anumang sandali. At laking pagtataka sa mukha ni Siwo nang makita niya ang kanyang balikat na duguan at gutay-gutay nitong laman. Nabigla siya sa mga pangyayari dahil hindi niya lubos maisip na yan ang kanyang sasapitin kapag nagpabaya sa laban. Dahil hindi nga makapag-isip ng maayos si Siwo kaya makikita na nga na nagpakawala na naman ulit ng panibagong atake ang baliw. Sa lakas nito ay tumilapon si Siwo habang may panibagong dugo na lumabas sa kanyang katawan.
Sa kabilang banda ay, sa malayuan nakatingin pa rin si Silwa sa kanilang laban sabay sabi na, paano yun nangyari? Pagkatapos niyang makagat sa balikat ay sigurado ako na meron pang pagkakataon para umiwas sa ataking ginawa ng baliw. Ang mga tao kasi ay hindi naman sobrang takot kung masugatan, makaramdam ng sakit, or mapinsala man dahil ang pinakakinatatakutan ay mawala ang isang parte ng katawan ng isang tao. At tuluyan na ngang mawala sa ayos or maputol. Isa ito sa mga pangunahing kinatatakutan na tinatawag ng mga buhay na organismo ang mga tao. Sapat na narason para ang isang 17 na taong gulang ay mataranta. Ngunit isa na namang kakamanghang pangyayari dahil mabilis lang na bumalik ang nawalang balat at laman sa kanyang balikat. Dahil gulat pa siya sa pangyayari ay isa na namang panibagong atake ang nilabas ng isang baliw. At tinamaan na naman si Siwo, ngunit parang baliwala na lang sa kanya ang mga atake. Makikita pa rin sa mukha niya ang pagkagulat. Sa di malamang dahilan ay unti-unti na namang naghihilom ang kanyang sugat dulot ng ginawang atake ng halimaw. At tuluyan na nga itong nawala. Sa tao at sa halimaw ay napakamaraming kaibahan, di na kailangan ipaliwanag, ngunit kung pipili ng isang malaking kaibahan, ay yung katatagan ng pangangatawan at mabilis na paggaling. Dagdag pa yung pag-iisip at pag-ugali. Kapag sa mga halimaw ay kung di pa patay or nasugatan ng lubha, ang mga sugat nito ay baliwala lamang. Makikita si Siwo na sa anumang sandali ay magpapakawala ng malakas na suntok na may maraming nagsilabasang aura halintulad ng isang kuryente. Ang restriction sa katawan mula sa iyong kawalan ng malay, kusa na ang iyong sarili na protektahan at gagana ang mahika para magamit tatagong kapangyarihan. At ang mga limitasyon kung saan maaaring gamitin ang mga pisikal na kakayahan ay lubhang nadaragdagan. Pagkatapos ng pinakawalang suntok ni Siwo ay lumuluwa ang namumuting mata ng baliw na hayop. Sa lakas ng pagsuntok ni Siwo ay makikita ang naiwang liwanag at malakas pa ikot na bugso ng hangin, tila ba isang pandigmang tangke na nagpasabog, kaya makikita sa dulo ang malakas na pagsabog dulot nito. Pagkatapos ng pangyayari ay makikita ang kamao ni Siwo na kumikislap bugso ng enerhiyang ginamit nito. Napaisip si Siwo na, ang aking kamay ay parang mabibiyak sa ginawa ko, ngunit tiyak na nagbunga ito. Dagdag pa niya na, yung suntok na yon ay mas doble ng malakas kaysa ginawa ko kanina. At ramdam ko ang pabalik na impact na parabang tinamaan ako ng malakas na rumaragasang sasakyan.
Kahit ganun ang kanyang natanggap na atake, ay hindi lang ako ang may kakayahang mabilisang pagpapagaling. Kaya kailangan kong maghanda. Baka bigla na naman akong atakihin. Pero yung nangyari sa balikat ko kanina na, maiisip ko yung pangyayaring yon ay hindi ko alam kung maging weird pa ba kapag mangyari ulit yon. At nahinto si Siwo sa kakaisip ng magsalita si Silwa na, ito na ang tanda ng pagtatapos. Ang iyong pinakawalan na atake ay bumao ng tudo na sa kanya, at kita mo man na malayo-layo ang pinagbagsakan niya sa sobrang lakas ng ginawa mo. Ngunit hindi pa siya patay at dahan-dahan gagaling ang kanyang mga natamong pinsala kaya, puntahan na natin nang hindi pa siya makagalaw. Dagdag pa ni Silwa na, sulit di ba? Ano sa palagay mo? Ang pakiramdam na nakagamit ka na ng mahika sa unang pagkakataon nang meron kang kamalayan sa pinaggagawa mo. Gulat na sabi ni Siwo na, gumamit ako ng mahika. Totoo. Para namang wala akong masyadong ginawa. Sumuntok lang naman ako. Sabi naman ni Silwa na, ang paggamit ng mahika ay hindi engrandeng bagay. Kahit na hindi mataas ang level nagmahika, ang mahika kasi ay nagagamit sa kahit anong paraan, normal na lang ito sa mundo ng mga halimaw. Sabi naman ni Siwo ay, kahit nga ang katawan ko ay mabilis na gumaling dahil siguro sa katotohanang gumamit ako ng mahika. Sabi naman ni Silwa na, meron ka pa bang ibang nararamdaman? Sabi ni Siwo na, hindi ako lubusang sigurado pero parang meron akong nararamdaman na, kahalintulad ng isang kuryente na dumadaloy sa aking kamay. Sabi naman ni Silwa na, mahusay, kung yan ang iyong nararamdaman ay tama ka, marahil ay isa yang mahika. Dahil wala ka pa masyadong karanasan patungkol sa mahika. Kaya hindi mo pa mararamdaman ng malinaw at lubusan. Dagdag pa niya na, ang totoong rason kung bakit kita ipinadwelo sa iyong baliw na pinatalsik mo doon ay para sa iyong karanasan at pagsasanay. Dahil pag nakikipaglaban ka lang sa mga mahihina ay di mo maipalabas ang tunay mong abilidad, ngunit kapag malakas at mahihirapan kang manalo sa laban, hanggang duguan at magtamo ng malaking pinsala, ay yun din ang pagkakataon para kusang lalabas ang iyong talento at magamit ang nakatagong mahika. Dagdag pa ni Silwa na, sa iyong mga ginawa, ay hindi na rin masama, medyo nagulat nang ako, akala ko na, isang linggo mong gugugulin ang pag-iensayo at pagpapalakas para gamit ang iyong mahika. Ngunit naipalabas mo lang ngayon ng madali. Sa mga nagawa mo, pinupuri kita, di ko akalain na meron ka naman palang talento. At sa isip ni Silwa na, higit pa sa inaakala ko ang nagagawa niya.
Makikita sa ekspresyon ni Siwo na nahihiya at napangiti ng bahagya dahil sa mga sinabi ni Seolhwa, na kahit na hindi maganda ang binigay na sorpresa sa kanya ay maganda naman ang kinalabasan. Sabi ni Seolhwa na, itong baliw na asong to dahil di pa ito makagalaw ay, tapusin muna, bago pa manumbalik ang kanyang lakas at maghilom ang mga sugat. Dagdag pa ni Seolhwa na, di ba sabi mo na handang-handa ka na? Nagagawin mo ang lahat para lumakas. Pero hanggang ngayon ba ay nakapatay ka na kahit isa? Sabi naman ni Siwoo na, wala pa. Sabi naman ni Seolhwa na, dahil hindi ka pa nakaranas ay tutulungan kita. Ang pagtatapos nito sa isang tira ang pinakamainam para sa kanya at sa iyong sarili. Subukan mong ilabas kung ano ang makakaya mo, pakiramdaman mo ang iyong sarili habang dumadaloy ang enerhiya na nasa iyong katawan para magagamit mo ang iyong mahika. At patamaan mo ng nakakamatay na tira. Pero kung hindi mo man magawa ang sinasabi ko, o na hindi mo mabigyan ng nakakamatay na sugat ay, ako na ang bahala sa kanya. Sabi pa ni Seolhwa na, sa bandang pusod mo patamaan. Karamihan kasi sa mga humanoid monster ay nasa pusod ang pinakasentro. The pressure point. At sa puson din nakaimbak ang kanilang mahika. Tinatawag na the internal cinnabar. Kaya ipunin mo ng buo ang iyong pag-atake gamit ang mahika sa isang tira lang. Makikita sa kanyang galaw na nahihirapan. Mahirap talaga pag unang subok. Ngunit, mas mababa ang gawaing ito. Upang madagdagan ang kanyang kakayahan at lakas ay, kailangan patayin ang sinumang halimaw at kakainin ito. Dahil sa kanyang mga mahal sa buhay ay gagawin niya lahat, lahat para sa kanilang kaligtasan. Dahil sa ilang buwan na lang ay, makakapasok na ang mga halimaw sa mundo ng mga tao kung hindi siya gagawa ng aksyon. At makikita kay Siwoo na walang anumang pagpipigil ang kanyang nararamdaman. Binitawan na nga ni Siwoo ang pinakamalakas niyang suntok dala ang pagnanasang lumakas. Makikita sa lakas ng atake ni Siwoo ay tumalsik ang maraming dugo galing sa baliw na aso. Sabi naman ni Seolhwa na, pagkatapos mong sumuntok sa kanyang pusod ay, may nakuha kang isang bagay na nandyan sa iyong kamao. Ipakita mo, buksan mo nga ang iyong kamao. At makikita ang isang bilog na bagay na kulay lila. Yan ay tinatawag na, the internal cinnabar. Sinabi ko na sa'yo yan kanina. At tinatawag din niyang the magic bed. Kung kakainin mo yan, makukuha mo ang mahika galing sa nagmamay-ari niyan. Wala na ngang sinayang na sandali si Siwoo at kanya na itong nilunok. Pagkatapos ng kanyang ginawa, ay napaisip bigla na. Nilunok ko na tulad ng sinabi niya, ngunit parang walang pagbabago, hindi ba agad-agad mag-epekto yung bilog?
Ngunit may biglang nagsalita na, all kakaiba. Napalingon si Siwoo sa kung saan galing ang boses na kanyang narinig. Makikita ang isang ibon na parang anino na nakalapat sa balikat niya. At patuloy na nagsasalita na, sa totoo lang, dapat meron kong anuman pagkatapos mong lunukin yon, tulad ng bam, bam, boom. Makikitang gulat na gulat ng tuluyan na nga nakita ni Siwoo kung sino nagsasalita. Sa isang sandali ay biglang nag-iba ng anyo ang ibon, at nagiging karakter na kahawig ng isang tao na babae. Ngunit parang kilala na ni Sulwa ang bagong dating kaya kanya itong tinanong na, ba't bigla-bigla ka na lang susulpot kung saan-saan? At bakit na naparito ka? Sigurado ako na wala ka namang kailangan sa akin.
Diba?
Sabi naman ng bagong dating na babae na, nakakadismaya naman. Sa ating pagkakaibigan, kailangan pa ba ng rason para puntahan kita? Bagamat totoo naman na meron akong sadya kung bakit ako naparito. Nang nakita niya si Siwoo ay, oy, ikaw pala ang kalahating duwende na kumakalat ngayong chismis. Ikinagagalak kitang makilala. Dagdag pa ng babae na, ako nga pala si Solmay. Ako ang kaibigan at palaging kalaro ni Seolhwa mula pagkabata. Sabi naman ni Siwoo na, ikinagagalak ko ring makilala. Ako nga pala si Choi Siwoo. Sabi naman ni Seolhwa na, ano naman ang sadya mo? Sabi naman ni Solmi na, para sa kaalaman mo na, ako ay nagtatrabaho kay Grandpa Bogiman bilang isang part-time. Nagtataka namang tanong ni Seolhwa na, ano yung pinagsasabi mo, ano ba yung part-time? Sabi naman ni Solmi na, yan ba? Ang part-time ay saglitan lang na trabaho or magtatrabaho ka lang ng ilang araw o linggo. Sinasabi yan sa mga tao. Sa isip-isip naman ni Siwoo kay Solmi na, may kakaiba sa kanya, lalo na sa kanyang pananalita. Dagdag pa ni Solmi na, dahil nadakip mo yung dalawang halimaw. Ako na ang pumunta dito sa halip ang matanda kasi ako na bahala sa pinag-usapan niyong kasunduan at sa pagbibigay ng gantimpala. Sabi naman ni Seolhwa na, ibigay mo na sa kanya lahat, ok lang sa akin. Dahil siya rin naman ang nagpabagsak sa dalawang iyon. Wala naman akong gaanong ginawa at isa pa, para sa akin siya ay higit sa kwalipikado para sa gantimpala. Sabi naman ni Solmi na, alam ko alam ko, napanood ko kasi ang kanyang laban galing sa simula hanggang nanalo. Sobrang kahanga-hanga niya sa totoo lang, at sa puntong di na ako naniwala na tao ba talaga siya dahil sa kanyang ipinakita. At sa kanyang katayuan ngayon, hindi ba talaga may mangyayari sa festival?
Sa kanyang talento ay mabilis itong lalakas na sa puntong magiging karibal mo na, Silwa, sa gaganaping festival. Pagmamaliit na mukha ni Silwa sabay sabing, "Festival ba kamo? Yan ba magiging karibal ko? Baka sa pangalawang apak pa lang niya ay mapatay ko na." Sabi naman ni Solmay habang nakatingin sa ating bida na, di natin alam ang mangyayari Silwa. Sa tingin ko meron siyang napakalaking potensyal. At kinausap na rin niya si Siwo na, kaya Siwo ngayon ay may ibibigay akong gantimpala para sa'yo. Matagal-tagal na rin ko itong nagawa, kaya papipiliin kita sa dalawa. Ang una ay papauwiin kita ngayon agad sa inyo mundo. Pangalawa ay magpapatuloy ka bilang isang malakas na halimaw. Ano ang gusto mo? Siwo.